Hello, hello everyone! Good day sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa ating garden. So, ayan guys, meron pala akong update sa inyo. Medyo sad update kasi yung cacti ko dito guys, namamaalam pala yung... Ay hindi! Nalanta siya pero hindi naman siya namamaalam guys. Ito na lang yung natira. Tingnan nyo guys, from napakalaki to nito. So ito na lang yung natira guys kasi yung nilagay ko dito ay nalanta siya guys. Hindi ko alam. Diniligan ko siya guys. Pagkatanim ko sa kanya, diniligan ko para kumapit yung mga roots niya. Unfortunately, lanta talaga siya guys. Hindi ko naman siya diniligan ulit. Isang dilig lang yung nagawa ko sa kanya. Pero nalanta pa din siya guys. Ewan ko kung bakit. I don't know the exact reason kung bakit guys. Hindi naman masyado basa yung kanyang soil mix. May pagka-moist lang yung soil mix niya. So ayan, move on tayo. Pero meron pa akong natira guys. Ayan siya, yung lady finger na yan. Tapos meron pa doon guys. Ginupit ko yung part na may nalanta. Tapos yung upper part, meron pa namang hindi masyado affected. So, ito na lang yung mga natira ko guys. Yan oh. Hala. Parang ano to guys oh. Meron pa siyang part na affected. Yung iba, ayan, nagkalos na. So, ito na lang yung natira sa upper part. Pero kapag nag-ugat na sila guys, tsaka ko na lang sila itanim. So, ini-air dry ko pa sila para talagang dry na dry yung kanilang sa ilalim. So, ayan guys, at meron din akong nalanta doon guys. Doon na part sa mga cactus ko. Nalanta yung ating short spine. Oo guys, nalanta siya. Hindi niya kinaya yung palaging umuulan. Pero talsik lang naman yung ulan na na-receive niya guys. Pero bumigay talaga yung ating short spine. So, since hindi masyado mainit talaga ngayon dito, palaging makulimlim at maulan dito sa amin. Ngayon nga umuulan guys. O, tingnan nyo yung panahon. May ulan, oh. Kulimlim dito sa amin ngayon. Kaya bumigay talaga sila yung ibang cacti ko. Hindi talaga ako masyado sa cacti guys. Kasi noon dati nalalanta din sila sa akin. Ewan ko ba guys kung paano talaga yung alaga sa kanila. Pero so far, dito na part, okay lang naman yung ibang cacti ko. Ayan. Okay lang naman sila dito. Hindi pa masyado stable yung mga ano ko guys, cacti dito. Pero hopefully, hindi sila mapareho nung una. So, pinalit ko na lang dito si Peperomia guys. Ayan siya, pinalit ko siya dito kasi nung dati nasa soft pot siya. Like ganito. So, dito na lang siya sa magandang pot para mas magandang tingnan yung ating Peperomia. Actually, may new growth na to. So, ano na to, okay na okay na to guys. Tingnan nyo, may mga new growth. Si Spiralis, ayan, okay lang sila as of now. <laughs> As of now, hopefully hindi sila mapareho nung isa guys, no. Ayan sila, oh. Ito din, bumubuka na yung kanyang ano, ang mga leaves, 'di ba? Si agave, ito din. Maganda sila dito. Nilagay ko dito, may mga konting arrangement ako guys, no? Kung napapansin niyo sa dito na part. So, nilagay ko dito si Purple Delight. Ito yung Purple Delight na nandoon nung dati guys. Oo. Tapos ngayon, nilipat ko siya dito. Ayan. Tapos, yung ating variegated, nilipat ko din siya dito guys. Si variegated at saka yung ating hindi var. At saka, kinuhanan ko ng ano <laughs> guys. Tignan nyo, kinuhanan ko ng mga pups yung ating Kiko. Dito ako kumuha guys. Isa, dalawa. Ah, dalawa lang yung kinuha ko guys. Kasi itong isa, nung paglipat ko, kinuhanan ko din siya ng isa. Kinuhanan ko na siyang isa. Pero marami pang ano guys, oh, mga natitirang mga pups. So, hintayin lang natin na lumaki sila. So, ayan. Ito pala guys. Noon dati, nire-rain and shine ko sila. Doon ko siya nilagay na part. Pero parang hindi maganda yung tubo guys. Kasi nire-rain and shine. At unti-unti nalalagas yung kanyang mga dahon. So kaya nilagay ko siya or nilipat ko siya dito sa pot na to. Kasi noon dati naka-clay pot siya. Tapos ang laki ng pot. Yung clay pot na yan yung ginamit ko sa kanya guys. Nito. Tapos palaging nauulanan. Hindi na control natin yung water. So ayan, na-overwater. Unti-unti nalagas yung kanyang mga leaves at hindi na masyado maganda yung tubo nito. So ngayon, nilipat ko siya dito guys. Ini-air dry ko siya ng ilang days, tsaka ko siya tinanim. Si Pink Curls, dalawa sila. Oo, naniriripat ko dito. So ayan yung updates. Ayan, nandito sila. Puno na dito guys. Tingnan nyo, puno na siya. Diba? So ano pa ba yung ibang gusto nyong makita guys? Si Resri. Tingnan nyo guys. Ewan ko ba kay Resri kung ano ba siya dito. Hanggang kailan siya sa akin. <laughs> Oo, kasi parang maselan siya guys, no? Tingnan nyo, nanlalagas yung kanyang mga leaves. I don't know kung tatagal ba siya sa akin guys. Si Resri. First time akong mag-alaga nito. Ayan siya. Maganda siya guys kapag lush.
So, ayan yung updates ng Resri. Wala masyadong init kaya parang ito yung reason kung bakit siya nanlagas. Ayan, si Resri. Ano pa ba yung update, guys? Ayan. Si Choco Moonstone, guys. Ito yung bago kong ano no, Choco Moonstone. So, ayan, green lang dito, guys. Ito yung colored na part. Tapos, yung ating mga maliliit na Echeveria. Ayan sila, guys. Ang ganda na. Ayan, oh, namumulaklak. Ayan, si Echeveria. I don't know the ID. Pero maganda siya, guys. Ayan. Guys, si Cheesecake. Nilipat ko siya dito, guys, sa mas malaking pot. Kasi nang dati, nasa ganito siya. Yung pinopropagate ko na cheesecake. So, marami na tayong cheesecake, guys. Yan, isang cheesecake ko na pot. Ito din, cheesecake. At yun, cheesecake. Tapos, meron pa doon. Ayan siya, guys, si cheesecake din yan. So, gusto ko si cheesecake kasi hindi siya maselan. Tapos, parang ang dali niyang alagaan, guys. Kaya, nagparami ako ng cheesecake. Ito, guys, oh. Ang ganda na niya, no. Si Crown Ball. Si Murasaki, guys. Oh, ang ganda na talaga nila, oh. Ang dami ng tingnan, oh. Ayan, si Aaron P. At saka si Purple Haze. Hindi ko pa siya na-separate. Ay, nako. So, ayan. Si Mule. Tingnan nyo, guys, si Mule. Naging green na si Mule. At saka, ayan, si Ghosty. Tingnan nyo, guys. Isang proseso ng pag-propagate ng mga succulents, guys, ay tinabingi ko yung leaf. Ginanyan ko, guys, oh. Ching! Tapos, lumalabas yung mga babies. 'Diba? So, isa rin yan, guys. Huwag nyo lang kunin. Parang ganituhin nyo lang, oh. Ganyan. Example tayo ng isa, ha. Ito na lang. Toink. So, tinabingi ko siya. So, after how many days, magbibigay siya ng ano, guys. Magbibigay siya ng mga offset. Kagaya niyan. Isa din yan sa way para mag-propagate ng mga succulents. Diba? So, yan yung ginawa ko sa kanya. Tapos, ano pa ba yung update? Dito, guys. Ay, dito pala. Ano pala, ina-arrange ko dito kasi, yun, kinuha ko ito. Itong dalawang succulents. Tapos, inayos ko. So, maayos na siyang tingnan. Konti. Tapos, nilagay ko dito, guys, si agave. Ito pala, guys, may update tayo kasi niriripat ko itong si agave. Nag-change soil ako sa kanila. Ito, at saka ito. Tapos bumili ako ng paso para sa kanila. Ayan. So, maliit lang muna yung paso kasi maliit pa naman sila.
So, nag-change ako ng soil mix at ito din. Ito, hindi ko na lang siya, no guys, pinalitan ng soil mix kasi parang gumaganda siya sa ano niya, paso niya at saka sa soil mix. Ayan. Noong dati, akala ko patay na to guys, pero muli siyang nabuhay. So, ayan, hindi ko na lang siya ginalaw. Ito, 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 ito yung mga niripat ko. Yung iba, hindi ko na lang sila ginalaw. Ganyan na lang. At saka, ayan, malaki na yung Sansevieria natin guys. Oh. Ayan, mga sanse. Tapos, nilipat ko si Agave Magic Threads dito guys. Kasi nang dati nandito siya. So, nilipat ko siya doon. Tingnan niyo yung mga agave natin guys. Malalaki na sila, no? Ayan. So, ito yung mga nilipat ko. Tapos, yan pala guys, oh. Niripat ko siya. Kasi parang tatlong pot yan. Tapos, nilagay ko siya sa iisang pot, yung lactea ko na green. Meron ako nabili guys na pot. Hindi ko pa alam kung ano yung ilalagay ko dito. Ang laki nito guys, oh. Tingnan nyo. Meron pa pala akong ano dito. Pot. Tingnan nyo guys. Ay! Nahulog. Ito yung ginamit ko sa agave ko na pot. Yung nandun, yung dalawang yan, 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 yan. Ito yung ginamit ko guys. Tapos bumili ako ng soldering iron. I don't know if <laughs> soldering yung tawag. Yung pambutas nito guys. Kasi mas maganda kapag ano, madaming butas talaga yung paso. So isa yun sa mga isang paraan para hindi madaling ma-overwater yung ating plants. Hindi siya ma-overwater, hindi siya mamamatay. So, tip guys, para mabuhayan talaga kayo ng succulents. Ito oh. Dapat maraming butas yung ating mga paso. Ito din oh. Maraming butas. Binutasan ko guys. Ito oh, maganda to guys para ano, propagation. So ito yung mga paso na ginamit ko for propagation. Wala lang, share ko lang sa inyo guys. So ayun. Kasi marami siyang butas. Ang dali kong mabuhayan kapag ito yung ginamit ko guys kasi madaming butas. Ayan ito guys oh. Ito yung mga ginamit ko. Yan si Peperomia. Ang daming butas sa ilalim guys. Tingnan nyo, nag-open na siya guys. Oh, ang ganda. So, ayan yung konting updates ng ating mga plants. Si Darlie Sunshine. Ang ganda nila guys, no? Kapag maramihan talaga. Kapag lush. Tingnan nyo naman, oh. Yan yung ano, kapag lush yung mga succulents guys. Kasi kapag maliit yung pot, ganito, parang boring. <laughs> Charot, boring. Boring talaga ha. Pero maganda talaga guys kapag ano, no, maramihan. Tingnan nyo naman yan kung gaano siya kaganda kapag lush. Si Pretty in Pink. Ayan, si Pretty in Pink. Napakaganda, oh. Yan, si Pretty in Pink. Si Mule. Si Ghosty na may kasamang Victor Kane ba to guys? Hindi ako sure sa name niya.
So, ayan sila dito, guys. Ito talaga, grabe yung cheesecake, guys. Oh, tingnan nyo naman, oh. Napakalash. Hindi ko akalain na siya maarte sa atin. Dito sa akin pala, si cheesecake. So, if meron kayong gustong bilhin na plant na hindi talaga maselan dito, si cheesecake, isa to sa dapat nyong bilhin kasi ang ganda niya. Ayan, oh, si cheesecake din yan. Ayan yung updates. Madami akong cheesecake, guys. Dito, oh. Tingnan natin. Tingnan nyo, guys, yung ating mga succulents dito banda. Yan, si... Hala, meron na siyang baby, guys. Tingnan nyo naman. Ano ba yung ID nito? Si... Ay, basta ito siya, guys. Ang ganda niya. Yung ating mga, ano dyan, oh, mga babies. Ayan. Gumaganda na sila, <laughs> guys, di ba? Ito, oh, si Purple Delight. At saka si Cheesecake. Ang dami ring baby ni Cheesecake, guys, oh. Tingnan nyo, oh. Ang dami. Ito din. Si, ano ba yung ID? Si Awayuki. Si Awayuki yan, guys. Gumaganda na din siya, guys, oh. Si Awayuki. Si Rubra. Tingnan nyo. Ayan yung ating, ano ba yung ID nito, guys? Lactea to. Ghost. Ano ba yun? <laughs> Basta siya. Ayan siya. Ayan. Ang ganda na nila dito, guys. Ito, nakayuko siya kasi walang init masyado. So, yan yung <laughs> nangyari kapag walang init. Ayan siya, guys. Bagong repot. Itong Lactea na to. So, nilagay ko siya dito sa clay pot para mas magandang tingnan. At dyan banda, inayos ko. Kinuha ko yung mga hindi masyado magandang pot. Sira na na pot, guys. Kinuha ko tapos yung mga plants na nandun ay nilipat ko sa bagong pot para mas magandang tingnan. Ayan, ang laki na nito, guys, no? Ayan yung mga nandito. Ayan. So, ayan, umuulan na naman dito, guys. Lumalakas na naman yung ulan. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo yung langit, oh. Ayan. Tingnan nyo yung langit, guys. Ang dilim. Tapos dito, so ito yung update for today's video, guys. Parang dito na lang muna. Ito na lang po muna yung ganap dito sa garden. Ay, meron pala akong i-share, guys. Pang last na, pang last. <laughs> Ito, nag-propagate pala ako ng... Ito pala, guys, nilipat ko siya dito. Nasabi ko na ba to sa inyo? Ayan siya, gumaganda siya dito. Si Aaron Pay. Nag-propagate ako ng Adolphi at saka si Aaron Pay. Tingnan nyo. Dito ko siya nilagay sa brown pot kasi ang daling mag-stable kapag ito yung ginamit ko, guys. Kasi maganda talaga yung pot na to. Ang daming butas sa ilalim. Makakahinga sila ng bonggacious. Bago to si Aaron Pay, parang kahapon or isang araw. Ayan siya, guys. Ang ganda ni Aaron Pay.
Diba? So, hintayin lang natin na mag-stable sila. Ito, nilipat ko pala siya dito, guys. Oh. Yan. Si Haworthia. Family siya ng Haworthia. At saka, ayan yung mga nandito. Ganun pa din naman. Ayan sila. So, parang dito na lang muna, guys. Ayan. Limifolia Lavar. Ang ganda na. Tapos, yung iba natin dyan. Diba? Ang ganda na nila, guys. Kahit walang init, nagi-green lang yung iba. <laughs> Green lang yung tubo ng iba, oh. Tingnan nyo, guys. So, dito na lang po muna yung updates for today. And I hope you enjoy this quick update sa ating mga plants. May mga nalusaw, pero we need to move on. Order na naman ulit. <laughs> Ganyan ang buhay. So, thank you so much guys for watching and God bless you all. Bye-bye. Enjoy and have a nice day. Ang ganda ni Marinade. Ay, Mendoza pala, si Mendoza ito.